Simulan na po natin ang ating pagluluto ng sinampalukang manok. Igisa po natin ng luya. Sunod po nating ilagay ay ang bawang. Isunod po natin ang sibuyas at ang kamatis. Haluin lang po natin. Ilagay na po natin ang manok. Ilagay na rin po natin ang patis at ang pamintang durog. Okay, haluin lang po natin ng bahagya. Pagkatapos ay takpan po natin. Check po ulit natin, ayan. Halu-haluin lang po. Lagyan na po natin ng tubig dahil medyo natuyuan na po yung ating sinasangkutsang manok. Lagyan na rin po natin ang ating siling panigang. Pagkatapos ay takpan po muna natin. Yan naman pong dahon ng sampalok ay gayatin po natin. At pipigain po natin ng bahagya po yan para medyo madurog po yung dahon ng yung talbos po ng sampalok bago po natin ilagay doon sa ating niluluto. Yan, lagay na po natin.
Okay, takpan po muna natin at mamaya-maya po ay titingnan po natin yan. Ayun, tingnan po natin kung luto na yung karne ng manok. So luto na po yung karne ng manok, pwede na po nating ilagay yung ating pampaasim. Okay, halo-haloin lang po natin. At kung sakali po na medyo kulang pa yung lasa o yung alat, pwede po kayong magdagdag. Ayan po, luto na po ang ating sinampalukang manok. Ganun lang po kadali lutuin ang sinampalukang manok.